Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-apatnapu't walong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking binili sa lungsod ng Makati sa halagang tatlong daan at apatnapu't limang piso noong ikadalawamput apat na Marso taong dalawang libo't dalawamput tatlo. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito sinasponsor, ngunit aking nirekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Una sa lahat, Estados Unidos. Makikita sa harapan ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't lima. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bison na mayroong denominasyong limang sentimo. Dito naman, Estados Unidos muli. Makikita naman sa harapan ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang P, gawa sa Philadelphia. Ito ay mayroong denominasyong isang kapat na dolyar. Sa likuran, makikita naman natin ang isang eroplano, barko, at ng puno ng niyog na nagpapakita sa estado ng Florida. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't apat. Dito naman, Estados Unidos muli. George Washington sa harapan, mayroong markang D, gawa sa Denver, isang kapat na dolyar. Sa likuran, makikita naman natin ang mapa ng estado ng Michigan na itinatag noong taong labing walo tatlumpu't pito. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't apat. Isa pa, Estados Unidos muli. George Washington sa harapan, D. Denver, isang kapat na dolyar. Sa likuran, makikita naman natin ang parke ng Chickasaw na matatagpuan sa Oklahoma. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing isa. Dito naman, makikita naman sa harapan ng dating Pangulo ng Estados Unidos na si John Tyler na namuno mula noong taong labing walo apatnapu't isa hanggang labing walo apatnapu't lima. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't siyam. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin ang Statue of Liberty na mayroong denominasyong isang dolyar. Dito naman, patungo naman tayo ng Asia, China. Makikita sa harapan ng bulaklak ng krisantemo, gayon din ang ngalan ng Bangko Sentral nito. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong isang yuan. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't siyam.
Hilaga Silangan, Hapon, makikita sa harapan ng bulaklak ng sakura, gayon din ang ngalan ng bansa at denominasyon nito sa wikang Hapones. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong isang daang yen. Ang taon ng paggawa nito ay taong labing siyam walumpu't siyam o Heisei isa. Dito naman sa kaliwa ng Hapon, Timog Korea, makikita sa harapan ng pagoda ng Dabotap, gayon din ang denominasyon nito sa wikang Koreano at ang ngalan ng Bangko Sentral sa wikang Koreano. Sa likuran, makikita naman natin ang ngalan ng Bangko Sentral nito sa wikang Ingles na mayroong denominasyong sampung won. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't dalawa. Patungo ng Europa, Alemanya, makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng isang lalaking ito, gayon din ang ngalan ng republika nito. Sa likuran, makikita naman natin ng isang ibon na mayroong denominasyong dalawang marka. Ito ang sagisag ng Alemanya. Ito ay gawa noong taong labing siyam pitumpu't lima. Mayroong markang J, gawa sa Hamburg. Dito naman, Alemanya muli. Makikita naman sa harapan ng sanga ng oak, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't apat. Mayroong markang A, gawa sa Berlin. Sa likuran, makikita naman natin ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika na mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Patungo naman tayo ng Pasipiko, Bagong Zelandia, makikita sa harapan ng ikaapat na larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing isa. Sa likuran, makikita naman natin ang katutubong representasyon ng paru-paro na mayroong denominasyong sampung sentimo. Ngayon, patungo naman tayo ng Bangladesh. Makikita sa harapan ng sagisag ng Bangladesh. Gayon din ang denominasyon nito sa ibaba na isang taka. Sa likuran, makikita naman natin ang ngalan ng bansa sa wikang Bengali. Gayon din ang denominasyon nito na isang taka. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't lima. Ipinapakita rin dito ang isang pamilya. Palipad patungo ng Timog Amerika, Brazil, makikita sa harapan ng isa sa mga bayani ng Brazil na si Tiradentes. Gayon din ang kalapati nito sa kaliwa. Sa likuran, makikita naman natin ang nakaistilong watawat ng Brazil na mayroong denominasyong limang sentimo. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing tatlo. Dito naman, balik sa Europa, Dinamarca, makikita sa harapan ng tatlong monogramo ng kasalukuyang reyna ng Dinamarca na si Reynang Margarita ng Ikalawa. Gayon din ang tatlong korona nito. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't pito. Sa likuran, makikita naman natin ang kaaya-aya nitong disenyo na mayroong denominasyong dalawang korona.
Bumalik muli tayo sa Asia, India. Makikita sa harapan ng sagisag ng India, gayon din ang pangalan ng bansang ito sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ang dalawang bulaklak na ito sa kaliwa't kanang bahagi ng barya na mayroong denominasyong isang rupya. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing dalawa. Mayroong markang diamante gawa sa Mumbai. Sa Timog Silangang Asya, Indonesia, makikita sa harapan ng sagisag ng Indonesia, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't isa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bulaklak ng hasmina sa itaas na mayroong denominasyong limang daang rupiya. Dito naman, galing ng Europa, Italia, makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng babaeng ito, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't anim. Mayroong markang E, gawa sa Roma. Sa likuran, makikita naman natin ang putol-putol na mapa ng Europa na mayroong denominasyong sampung sentimo de euro. Dito sa Caribbean, Kapuluan ng Cayman, makikita sa harapan ng ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang pawikan na mayroong denominasyong sampung sentimo. Sa Hilagang Amerika, Mexico, makikita sa harapan ng sagisag ng Mexico. Sa likuran, makikita naman natin ang bahagi ng kalendaryong Mayan na mayroong taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't sampu. Mayroong markang M O, gawa sa Mexico. Ang denominasyon ay isang piso. Sa Europa muli, nagkakaisang kaharian, makikita naman sa harapan ng ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing apat. Sa likuran, makikita naman natin ang bahagi ng eskudo, eskudong pamaharika na mayroong denominasyong isang penike. Patungo ng silangan ng Europa, Polonia, makikita sa harapan ng sagisag ng Polonia, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong labing siyam siyamnapu't apat. Sa likuran, makikita naman natin ang kaaya-aya nitong disenyo na mayroong denominasyong dalawang zloty. Sa silangan pa, Russia, makikita sa harapan ng dalawang magkadikit na ibon, gayon din ang denominasyon at ngalan ng Bangko Sentral sa wikang Ruso. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't pito. Mayroong markang M N D, gawa sa Moscow. Sa likuran, makikita naman natin ang kaaya-aya nitong disenyo na mayroong denominasyong dalawang rublo. Dito naman, Europa muli, Suecia. Makikita sa harapan ng kasalukuyang hari ng Suecia na si Haring Carl ikalabing-anim Gustaf. Ito ay gawa noong taong labing siyam walumpu't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Suecia na mayroong denominasyong isang korona.
Sa Timog Amerika, Chile, makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng isang babaeng katutubo na si Mapuche. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Chile, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't siyam. Ito ay mayroong denominasyong isang daang piso. Dito naman, patungo naman tayo ng Australia. Makikita sa harapan ng ikalawang larawan ng mukha ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong labing siyam animnapu't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang platypus na mayroong denominasyong dalawampung sentimo. Dito naman, galing naman ito ng Canada. Makikita sa harapan ng ikatlong larawan ng mukha ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Mayroong markang P, markang komposisyon. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bangka na mayroong denominasyong sampung sentimo. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't tatlo. Bumalik muli tayo sa Timog Silangang Asya, Singapore. Makikita sa harapan ng sagisag ng Singapore. Gayon din ng taon ng paggawa nito na taong labing siyam walumpu't anim. Nakasulat ang Singapore sa mga wikang Ingles, Malayo, Tamil at Intsik. Sa likuran, makikita naman natin ang tinatawag nilang halamang fruit salad na mayroong denominasyong limang sentimo. Dito naman, Singapore muli. Makikita muli sa harapan ng sagisag ng Singapore. Gayon din ng pangalan ng bansa sa apat na wika. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Sa likuran, makikita naman natin ang isang halamang ito na mayroong denominasyong dalawampung sentimo. Dito naman, galing muli ito ng Singapore. Makikita naman sa harapan ng sagisag ng Singapore. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing lima. Sa likuran, makikita naman natin ang pampublikong pabahay na mayroong denominasyong sampung sentimo. At ang pinakahuli nito, Thailandia. Makikita sa harapan ng dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. Sa likuran, makikita naman natin ang isang templong ito na mayroong denominasyong isang baht. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't pito o B E dalawampu't lima apatnapu. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang aking binili sa lungsod ng Makati sa halagang tatlong daan at apatnapu't limang piso noong ikadalawamput apat na Marso taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang isang kapat na dolyar ng Estados Unidos at sampung sentimo ng Kapuluan ng Cayman.
Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-apatnapu't siyam na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.